Yan, nawala natin yung uh, pouch bag natin. Nandun yung mga uh, clipper, mga tools, small screwdriver, mga ganyan. So, bumalik ako, binalikan ko sa tree school.
<laughs> Yeah, boy.
Pero kasi hindi ako pumunta sa dun sa elementary school dahil sarado. So, yun. I'm just gonna build up my toolkit again. Saan kaya yun? Gala tayo for break. Hanapin ko yung ano dito eh. Hindi ko nahanap last time. Yung Tim Hortons dito sa Richmond Center. Bili tayo ng kape. Ayan. So, ito sikat ditong Uniqlo eh. Kaso wala to sa Prince George. Ayan, Michael Hill, Coach, Body Shop. Buhay pa rin pala. Ito yung papunta sa food court. So wala naman dito yung ano eh. Tim Hortons. Hindi ko alam kung saan. Ayan. Yan, buti nagtanong tayo ng kung saan yung Tim Hortons. All the way saan doon tayo pupunta. Pero dito daw sa ano, mag-left daw dyan. Balik tayo sa may coach. Kaya pala hindi natin makita eh. Parang maze. Aricha. Ganda tong store na to. Puro bulaklak. Tunay ba to? Tunay nga. Ay hindi. Plastic. Kala ko tunay. Ganda ba tong Muji? Ang dami nilang ano, pabango. Ah, so, mahal. Tsura pa lang. Ito, twenty-nine. Yan, nakita din kita sa wakas Tim Horton. Sa B C. Hmm. Ito, may Chinese. Uh, seafood. B C, nakapila. Okay, next stop after Richmond Center. Wala naman tayo nakita ron eh. Oops. Ito tayo ng uh, Barbecue Master. Ito tayo mag-lunch. Puro mga check mga ano, mga sign.
At the light, turn right onto Alderbridge Way.
Karamihan. And uh, airport dun. Hmm. Lapit lang to sa airport. Uh, very good location. Ah, Fukuko, Fukuroku pala. Hindi Fukuroku. <laughs> Fukuroku Express. Hindi makita. Ano? Ano ata to yung sa taas? Number three road to eh, tapos Leslie. Uh, M R T ata yan sa taas. Punta sa Vancouver.
May four sixty-eight doon. Uh, andito yung superstore. May little golf doon, no? Uh, sa mga, sa mga nag-golf dyan. Golf, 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 golf. Manginginom eh. <laughs> Ayun. Ayan, may sexy doon. Ay, mukhang puno oh. Uh, all seats taken ah. Hmm. Ang daming uh, nakapila dito. eleven to eight. Open. Hmm. Cash lang ata rito. Barbecue Master, Hong Kong. Hmm, cash only. Ayan. Cash only. Ito yung ano nila oh. Quick lunch. Green leafy vegetable, ten dollars. Oh, marami. Oh. Ito yung chicken and ano, soy and uh, duck. And then as for barbecue pork. Just gonna blog about uh, I lost my Bluetooth and my uh, my these guys are are uh, doing the checkup and they lost everything in the floor. My Bluetooth, my belt, my uh, my hat, and uh, there was another one, my jacket, and they lost it. And then when I'm back, he said that they can't find it, and the guy found it. They're just careless. They don't care. Thing is, I was already in, on my gate. Then I have to go back to the security and grab my uh, my Bluetooth. So hassle and inconvenient. Whew. Hello, magandang gabi sa inyo mga kabayan. Ngayong gabi, Saturday night, ay uh, punta tayo ng Social Brown House para mag-date ng paminsan-minsan lang, parang kanta, diba? So, I'll see you over there. Yan si Pinocchio. Si Pinocchio. Pinocchio ang gwapo. Kasi P G. Pinocchio ang gwapo. Brown House. Ang dami. Ito yung ano dito, maliit lang. Social Brown House. Tayo ng dito sa Social Brown House. Key lime pie. Ano pa ba dito?
Margarita ka, di ba?
Yep.
Grabe naman to, eight dollars something tapos punong-puno ng ice. Hmm. Ito yung club soda. Okay lang yan, club soda oh. Kasi sparkling water. Itong ano, lugi oh. No, hindi maayos. Anong klaseng ano yan? Yung, uh... Hello.
Ano half lime?
Ayan, di ba? Pinalitan namin ng ano, ng kasi mas maraming ice. Ang ginawa, kinuntian lang yung ice. Yung pa rin yung ano, yung pa rin yung margarita ko konti. <laughs> Mga magulang eh. Oh my God, itong mga ano talaga. Tapos tingnan mo, sabi ko eh, full rim niya eh. Ang ganyan ang ginawa oh, half. Wala pang lime. Nasaan yung lime? Mga ganito.
Dapat na mayroong lime yun.
Ha?
Ewan ko nga, dapat may lime.
Ayan pala yung kinakain namin. Oh. Poke bowl. Tiki tuna poke bowl. Tapos ito yung Szechuan, uh, ano tawag yun? Lettuce wrap.
Compound chicken lettuce brown.
Kung pao lettuce wrap. Ayan. Masarap, malasa.
The next day.
Ayan. Ano dati?
A few hours later.
Yan, we're back in Prince George. Yan, mag ano tayo, maglakad-lakad para naman ma-enjoy natin ang araw. Uh, wala tayong activities pa. So, ayan. Lakad-lakad pag may time. Yan, yan, naggalit si Esme. Kaya kami naglakad dahil na nasa cellphone lang, ganda-ganda ng panahon. Yung mga bata nasa cellphone lang. Kaya kailangan maglakad-lakad din para naman na uh, ma-exercise, mag-get ng makakuha ng sun, tsaka Yun nga. Good for the heart, right? And today, uh, punta tayo ng McBride. Uh, two hours and, and a bit. Uh, two hundred something kilometers eh. So, on the way back, nag, uh, naantok ako dahil straight na two hours, hindi ko na kaya ngayon. So, nagnap dun sa rest area ng mga fifteen minutes para power nap lang, para hindi makatulog habang nag-drive. Ayan. Ito, hindi masyado naayos, madamo. Ayan. Ayan, akyat tayo dito. Metal yung ano, yung ladder or yung stairs. Ayan. Nakakapagod din. Madami akong napapanood na sa YouTube ngayon na get out before twenty twenty-six, no? Dahil nga sa mga government policy na nangyayari. Ah, yung, ah, yung una, by twenty twenty-six, kailangan yung mga car dealers may parang I think I, I think fifteen percent ng kanilang lot is supposed to be electric. So eventually tataas, no, hanggang sa twenty thirty-five maging fully one hundred percent na electric. Yun ang plano ng liberals ngayon, no? So, ah, madaming nag-a-advise ng mga Canadians na kailangan umalis na. At saka may, ngayon may mga exit daw, tax, exit tax. I still have to find out. Kasi ngayon, nagpupuntahan naman dito yung mga immigrants, mga tao, dahil sa, sa work, right? Yun ang main reasons, uh, to get ahead in life at saka, um, seek opportunities. Kasi nga, gaya ng mga magandang bansa ng Philippines, eh, magandang lugar, magandang weather, pero sabihin na natin na corrupt ang government, walang trabaho mga tao. Yun, uh, unless na may kakilala ka na magpapasok sa'yo din, di ba? And dun eh, uh, you have to be connected para makakuha ka ng trabaho. Uh, dito rin, kailangan mo rin mag-network, ika nga. Pero hindi as bad as uh, from uh, from those corrupt countries, right? Ito, Cowboy Ranch dati. Pero may ginagawa dito. Ano kaya ginagawa dito? Ay, hindi ko makita eh. Yeah, let's check the river. Kung mataas nga ba. Yan, may naglalaro ng bola. Yan. thirty kilometers per hour ang kailangan mo lang dito. Ito ang Paddle Wheel Park. Kasi noon yung mga ito dito nag uh, nagta-travel from Prince George to Quesnel via this Fraser River. And with the parang yung paddle wheel na nasa likod din, parang may may uh, yung motor na umiikot, paddle wheel, para magpaddle ang ang boat. Ayan. Yan, yung ganyan boat. May ganyan. Oh. Ito ang unang uh, community ng South Fort George. Eh. Ayan, tingnan natin yung river. Tapos sa kabila may ano doon, may train. Uh, C N, C N Rail. You know, yung mga nakatambay lang doon para mag-relax. Wala masyadong mosquito ngayon kaya magandang maglakad-lakad eh. Yan, oh, hindi masyadong mataas yung tubig. Pero yung uh, ano niya, yung current niya is malakas. Yan, tingnan natin. Yan, may mga nagtatambay dito. Palakad ng kanilang aso. Hindi tayo pumunta ron kasi baka maputik. Yan, ganda rito. So yan, uh, worth it pa ba ang buhay Canada? Uh, depende ito kung anong hinahanap mo sa buhay, kung anong priorities mo. Kung tatanungin mo kung worth it pa ba ang buhay sa Canada, maraming factors ang dapat isaalang-alang. Mga positibong aspeto, kalidad ng buhay, malinis ang kapaligiran, may access sa libreng healthcare kahit may wait times, at generally safe ang mga lungsod. Lungsod. Opportunities, maraming job op- openings lalo na sa skilled trades, healthcare, I T at engineering. Ang edukasyon, libre ang basic education at kilala sa mga ang mga universities. Benefits at protection. May maternity, paternity leave, child benefits, employment insurance at social safety nets. Uh, yung mga social safety nets, yung mga charity, yung mga food bank, yan, ang ganyan. Multicultural at tolerant ang society ng Canada. Madaling makihalubilo dahil diverse ang mga tao sa mga iba't ibang panig ng mundo nanggagaling ang mga tao. Kaso may mga hamon nga, mahal ang pamumuhay, yung cost of living, housing crisis, sobrang taas ang renta at uh, mga presyo ng bahay, lalo na sa Toronto at Vancouver. Mabigat ang buwis, ang tax, mahaba, matindi ang winter sa maraming bahagi ng Canada. Healthcare wait times, libre nga pero minsan kailangan maghintay ng matagal para sa non-emergency care. Uh, one time, yung nasunog nga yung kamay ko from uh, making a bonfire. I have to wait three four hours na ini-endure ko yung sakit. Uh, tapos nung pagka tingin sa akin ng doktor, uh, nilagay lang sa malamig na tubig with, with ice, tapos binigyan ako ng codeine pill ata, parang ganun. So homesickness at adjustment, malayo sa pamilya at ibang kultura, uh, malayo sa Pinas, sa mga kamag-anak. So mahirap makipag uh, <laughs> uh, marites. <laughs> Meron din pagka maliit yung komunidad mo at uh, kaso nag-aaway-away naman. So bottom line, kung financially, financial stability, seguridad at magandang kinabukasan para sa pamilya ang hanap mo, worth it pa rin ang Canada sa mga small families, no, sa mga bagong families. Uh, lalo na kung handa ka sa hirap sa simula at marunong mag-budget. Yan, kailangan mo mag-budget at uh, mag-invest sa T F S A, yan, no, sa yung first time home buyer, F H S A, uh, take advantage of that. R S P, pagka alam mong malaki ang kikitain mo that, that, that year, uh, you have to contribute to R S P para maliit yung buwis at tataksan sa'yo that year. Mapunta ka sa smaller tax bracket. Pero kung kinuha mo yung R S P sa senior year na, para retirement mo, uh, babawasan ka rin ng tax. Pero sa maliit na bracket na kasi hindi ka na kumikita ng malaki at that, at that time, right? So bottom line nga, uh, pero kung ang priority mo ay madaling makabili ng bahay at mas malapit sa pamilya sa Pilipinas, at baka mahirapan ka dito. So yun lang ang ano, tsaka yung weather. Yun ang uh, number one cost of living din. Yan. So yun, yun ang ating uh, ating napuna dito sa buhay sa Canada. At uh, hopefully bababa ang cost of living kung may changes tayo sa ating uh, gobyerno. So Ah, yan. Eh, double-edged sword yung mga nakukuha nating uh, mga ilan na nakakuha ng mga benefits, pero uh, in return, uh, the whole Canadian uh, community or citizens will, will also pay for those uh, services and benefits, right? So, yan na muna.